Ito guys, papasok muna tayo sa loob. Mamamalengke muna ako kasi may kulang ako. Bibili ako ng juice para pagdating ng anak ko sa umaga, galing sa work, may iinumin siya. Makawawa naman. Kaya bibili tayo ng mga juice-juice kasi hindi ako mahilig sa juice talaga at kung ano-ano. Simula nagkaroon ako ng sakit na diabetes, yung taas ng sugar ko. Kaya hindi pa ako nakapag-check up simula umuwi ako ng Pinas. So ang aking schedule sa hospital ay sa aking blood sugar ay itong 11. This coming 11 guys. So meron na namang gagawin ng aking doktor. Kukunan na naman ako ng hemoglobin, kung ano-ano, bla bla bla, kasi baka bumalik yung aking anemia. At lalo na ngayon natamaan ako ng ano, eh sigurado ako i-check na naman ako ng aking sariling doktor guys. At iba talaga yung pollen. Gumaling na nga ang lagnat ko guys. Ang ubo ko, sipon ko, may konti pa sila at wala na akong lagnat. So mag-o-open ako ngayong 10, Sunday. Yung mata ko naman, inaano sa yung pollen allergy dito sa Japan, uso kasi guys. So mamaya na lang tayo po uusap uli kasi malapit na mag-aalas 6. Kailangan kong bumalik sa bahay at maglilinis. Ipapakita ko sa inyo ang backyard ko. <laughs> Okay guys, nakakahiya man. Pero ipapakita ko sa inyo kasi yun din yung utak ko ay nadidisturbo din nun. Sumasakit pag nakita ko yung aking backyard na napakadumi. Okay guys, mamaya ulit. Johnny! Ayan, nandito po tayo sa loob ng ano, konti lang, mamalengke lang ako dahil wala sa talagang laman yung ating ref ngayon. Kasi ayun nga, kakauwi ko lang sa Japan. Ito, itong i-upload ko na siguro to ay late na siguro to ma-upload ko dahil sa sobrang dami ng video ko sa aking memory at nasisira-sira pa yung aking cellphone. At ito naman ay wala tayong time, sobrang busy. So bibili tayo ng mantika din. Ayan, hahanap tayo ng ano. Kasi talaga. <laughs> Pasensya na, hindi maiwasan yung kati ng aking ilong guys. <laughs> <laughs> Hindi ko napigilan. Nalilito ako kung anong kukunin kong mantika kasi ang daming mantika, hindi ko alam kung anong ano. Kaya kumuha ako ng olive oil at saka salad abura. Tapos ito, bibili tayo ng salad dressing natin kasi wala tayong dressing na doon sa ating salad. So, ang aking paborito ay Caesar salad. Ayan. Caesar salad dressing. Ano ba tawag yun? Ayan. Ayan na. Yan ang aking paborito talaga, guys. At yung guma. Guma salada dressing. At wala tayong black pepper, kaya kukuha din tayo. Ayan, yung pack lang ang kinuha ko dahil may lagayan naman sa bahay. At wala, gusto kong kumain ng pancake sa umaga minsan or sa aking anak ay kukuha din tayo. Para pag gusto kong kumain, meron tayong pancake no? Ayan. So kahit diabetes po ako ay kumakain pa rin ako, guys. Kahit bawal kasi iba yung ibang diabetes ko, guys. Yung iba kasing tao, mayroon silang mataas yung blood sugar nila pero high blood sila. Ako kasi anemia. Anemia na klase ako. Kasi doon ako nagmula. Anemic yung papuntang leukemia yung sakit ko. So wala naman kaming mga kapatid or relatives na nagkaroon ng diabetic na tao. Yung mga ano ko, walang diabetes sa aming pamilya. Ako lang. Kasi sabi ng doktor, bago ako binigyan ng insulin, wala naman sa lahi, kaya siguro dito daw nakukuha sa anemia ko. Kasi 6 years ko ang anemia, 6 years ako sa anemia bago ako gumaling. So 2018 gumaling ako sa anemia. Papuntang leukemia po ang aking sakit. Kaya baka doon daw nakuha ko yung diabetes ko ngayon. Kasi meron daw mangyayari na ganun, sabi ng doktor dito, especially sa blood sugar niya. Ay, especially sa ano ba tawag no? Especially sa mga may diabetic na tao, matataas ang blood sugar ng tao. Pero hindi ako, kaya kailangan ko kumain.
So guys, pasensya na. Uuwi na po tayo, guys. Natagalan ako dahil may tumawag sa akin, nag-video call ang aking pamangkin. Yung aking pinapaaral ng college dun sa Pinas.
Kaya natagalan ako at yan, paglabas ko ng supermarket ay <laughs> madilim na guys, kaya hindi ko na mapapakita sa inyo ang aking backyard. So, tomorrow morning ko na ipapakita ni. Ipapakita ko sa inyo. So, uwi na lang po tayo at hindi ako nakapaglinis na naman ngayon. Sana bukas, sana kaawaan tayo ng Panginoon ay gagaling ang ating katawan, magaan, maaga magising para marami naman akong matrabaho kasi ito, wala akong ganang kumilos itong araw na to. Parang yung nagluluto nga lang ako ay kitsoy, yung ano ba sa Tagalog yung kitsoy. Napaka ano yung aking katawan. Hindi ko alam kung kayanin ko to sa opening ng 10. Nanibago yung aking katawan guys dahil ang lamig at saka yung pagod. Kasi nung sabi ko sa inyo kanina na February 16 ay alas 12 ng hating gabi ang ako ay umalis ng bahay papuntang airport sa Davao. Tapos ang lawak pala ng mga lakarin dun sa Maynila. First time ko nakaapak ng Terminal 2 na napakalawak ang lakarin. Lakad ng lakad, ang haba ng nilalakad ko. Lalo akong napagod at namaga ang aking paa guys. Buti na lang ay nagra-rubber shoes ako. Kung nagsasandal ako nun, yun na naman. Kagaya nung nangyari nung umuwi ako ng Pinas, nung September, kailan ba? September, hindi, November 28 ay namamaga yung aking paa guys. Sa aking sandal ay hindi na magkasya yung paa ko. Kaya ayun, February 17 ay na-cancel yung flight natin ng alas 4 ng umaga. So ang haba ng aking oras sa loob ng domestic airport guys. Sinintay ko yung oras ng alas 4 kasi na-cancel yung flight na 3:30 AM. So nagiging 4 AM higit. Kaya ayun, nagalit din ako doon. Sobrang pagod. At pagdating dito sa bahay ay sunod-sunod na yung mga schedule ko. Ay, nakita ko pa naman yung aking bahay ay sobrang kalat. At ang dumi ng aking backyard, lalo akong para akong binuhusan ng mainit na tubig. Parang gusto kong bumalik <laughs> ng Pinas. Yun ang pakiramdam ko, parang Pasan ko ang mundo. <laughs> Kasi ako lang isa maglilinis at hindi na po ako bata sa ganung mga gawain. Inaamin ko kasi alam ko sa sariling katawan, guys. Ibang-iba siya pag napagod ako, nilalagnat. Kasi nga, ayan na, give up na yung aking katawan sa edad na 46 years old. Wala na, hindi na kayanin ng mga trabaho. So, hindi nyo na nakikita yung ano, guys. Ayan, yung mga dumi dito hanggang dito ay may mga ano, diba, sa gilid-gilid. Kung makita nyo sa personal, grabe. At dito naman ay grabing damo. So, bukas ko ipapakita sa inyo, guys. Kasi gabi na gabi na tayo. Ginabi na tayo. Daldal ko kasi. Okay guys, pasok muna ako at bukas uli. Magandang tanghali, guys. Ayan, dito na po, tanghali na tayo magtutour sa aking ano, backyard ngayong taong 2024. Ito na po yung aking backyard. Sobrang busy kasi sa umaga, guys. Nagbubukas ako at nagtatag price. Ayan. Ayan ang aking gawain ngayon. Hanggang doon yan. Ito na yung aking <laughs> backyard, guys. Ang dami. Ang dami kong ligpitin. Yan. Yan, dyan. Diba? Ayan. So, dumi-dumi ng aking backyard. Diba? Dami. Yan ang aking backyard. Pag-uwi ko ng Japan. Grabing ano, grabing mga damo. Malamig pa po dito. Ayan. Tambak ang basura. Diba? Yung anak ko. Wala. Doon. Wala yan, guys. Yan ang aking backyard. So, maraming linisin. Ayan, mga basura. Ayan, mga gamit ng fishing. Wala. Oh, diba? Yan ang aking pagkaabala na naman. Oh, di ba? Daming ano, mga gamit sa fishing. Hindi man lang niligpit. Damo pa more. Yan ang aking <laughs> backyard. Diyan nagkalat ang aking paninda ko pa yan. Lilinisan. Yan, ewan ko tong anak ko.
Ito ang aking backyard, guys. Yan. Namatay na yung saging, yung iba. So maglipat tayo dito ng ano, sana makakuha tayo ng bagong anak ng saging. Kasi ito, may bunga siya, oh, di ba? Dalawa yung namunga, so tapos na yung ano na yan, puno na yan. O, di ba? Ang daming damo ng aking garden. Nakatiwangwang pa. Patay ba sila lahat? Di ba? So, ito yung aking backyard ngayon. Di ba? So, nawalan ako ng isang nawala ang isa kong kapitbahay. Naglinis ako, nag-umpisa ako kahapon. Kaso hindi ko kaya yung lamig. Sumakit yung ulo ko dito. Naglinis ako unti-unti. Ayan, nandun yung basura ko. So, ang dami pa, di ba? So, abangan nyo guys ang aking paglilinis dito. Kasi malapit na tayo magtatanim ng gulay. So, dito na lang po ang ating pag-vlog ngayon. Bukas uli. At next time uli, papakita ko sa inyo pagkatapos ko maglinis. Linis. Eh, ngayon, opening kasi ng tindahan ko ngayon. Kaya sa loob lang muna ako naglilinis at nagtatag price na aking mga paninda, guys. So, bye for now and see you sa sunod nating pag-vlog. Papakita ko sa inyo, guys. Ayan, oh, mga paninda ko. Dito din, oh, sa loob. Mga fishing pole nila. Fishing rod nila. Busy talaga ako dito muna ako sa loob, guys. Kasi may dumating akong stock. Kasi opening ko bukas. Ayan, di ba? Nagtatag price ako at ayan. Maglilinis ng bahay para bukas. Okay, birthday ko ngayon, March 9. Kaso wala ang ganap, guys. Ito ang ginagawa ko. Ngayon, mag-aalas 3 na, hindi pa tapos. Okay, guys, next time uli. See you! Matani! Bukas uli. Papakita ko sa inyo kung paano ko lilinisan yan. Diba, ang kalat-kalat ng aking bahay. Oh, diba? Johnny, bye-bye! Thank you for watching, guys. Mag-iwan lang ng bakas at magko-comment. Ay, mag-iwan lang ng bakas at like and paki-subscribe na lang din po. At dito na lang po muna kasi sobrang busy, Johnny.